Pero kahapon mga kababayan, hindi po maganda ang aming nabalitaan. Nakatanggap kami ng message, pero ang sabi nila, hanggat tayo nabubuhay, hindi tayo dapat sumuko. Panawagan niya po sa kanyang anak na nasa Maynila, na si Ma'am Gemma. Nakauwi na nga kaya, mga kababayan, aalamin natin yan.
Hindi ako makapunta.
Ha?
Mahirap din ang buhay namin dun eh.
Ay, mahirap din. So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Sino po ang nakakaalala sa lugar na ito, lalong-lalo na po sa bahay na ito mga kababayan. Ito po yung bahay ng lola at ng lolo na tinutulungan natin. Kadahilanan sila po ay mga senior na na wala ng kakayahang maghanap buhay. At bukod doon mga kababayan, may anak po sila na dalawang PWD. Kaya naman nakadalawang beses na po ang balik ko dito at inilalatag o inaayos yung mga pwedeng itulong natin sa kanila. Lalong-lalo na may karamdaman or may iniindang sakit si Lola. Pero kahapon mga kababayan, hindi po maganda ang aming nabalitaan. Nakatanggap kami ng message na si nanay ay si Lola Erlinda ay hindi na po niya nakayanan yung sakit na kanyang pinagdadaanan. Siya po ay pumanaw na nakaraang gabi, kaya nalungkot po ang Team Daddy Frankie. Pero ganun pa man, ay wala tayong magagawa kundi tanggapin kung ano ang tinakda ng ating Panginoon mga kababayan, no? Bawat isa sa atin ay meron talagang hangganan. Pero ang sabi nila, hanggat tayo nabubuhay, hindi tayo dapat sumuko. Kaya naman ngayon mga kababayan, ngayong nabalitaan ko na maalam na si Lola Erlinda, ay minabuti ng team na pasyalan sila para kumustahin. Alam ko po ang kanilang sitwasyon. Walang-wala, sobrang hirap. Kaya naman mga kababayan, nag-isip si Daddy Frankie na magdala ng kaunting tulong, tinapay, asukal, kape, para meron silang magamit sa paglalamay. Mga kababayan, eto maulan na naman, samahan nyo kami. Kumusta na rin, kumustahin din natin kaya yung dalawang anak nila na PWD. At kumusta na kaya yung panawagan ni Lola Erlinda nung siya'y nabubuhay pa. Panawagan niya po sa kanyang anak na nasa Maynila na si Ma'am Gemma. Nakauwi na nga kaya, mga kababayan, aalamin natin yan at kumustahin at ipaabot din natin itong ating pakikiramay. Samahan niyo ako mga kababayan. Ayan.
Wala pa, no? San Carlos. Ito si Lola, mga kababayan. Yung last na punta ko kasi dito, medyo namaga yung buong katawan niya. No? Diyan si tatay. <coughs> Hello po, Kagawad. Magandang... Hello po. Hello po, Tay!
Ay, hello.
Ano nangyari? Kung nakikiramay po kami.
Mabuti.
Hello.
Karating kayo dito.
Po kayo, po kayo. Sige lang, sige lang. Okay lang po.
Okay.
Ayan. Kailan namatay si nanay?
Noong linggo po.
Nung
Linggo. Linggo.
linggo.
Parang
Hindi na nadala. Ay, pakidala nga. Nay, tay, may dala kaming mga tinapay dito. Pagpasensyahan nyo na lang po. No?
salamat, maraming salamat.
Oo. Ito, may mga kape. Magkape kayo. Sana yung... Ayun, ito yung anak, no? Tsaka isa.
Oh, dyan lang po si Jema po.
Ha?
Jema po.
Nandito na si Ate Gemma. Kailan dumating?
Si Jema.
Ang isang araw pa.
Ah, nung isang araw lang. Ah, dumating si Ma'am Gemma nung namatay na si nanay.
Ayan po. Oh.
Ah, nandyan.
Ay.
Hi, ma'am.
May anak.
Kumusta po kayo?
Okay lang.
Kayo po si Ma'am Gemma. Ito ka, ma'am po ka. Okay lang makausap ikaw?
Okay lang po.
Ilang taon ka na, ma'am?
30 po.
Yan, ma'am, mga kababayan, mga kabarangay. Si Ate Gemma, siya po yung iniiyakan ni nanay, ni Lola Erlinda, nung time na nandito ako, nananawagan siya, gusto niyang makauwi. Gusto niyang makapiling ang kanyang anak. Siguro kung saan man naroroon si Lola Erlinda, saan man siya ngayon, alam ko masaya siya dahil nakita niya nakauwi na ang kanyang anak. Yun nga lang, nakauwi ang kanyang anak, medyo sa hindi magandang pagkakataon, no? Kausapin natin mga kababayan dahil gaya ng aking sinabi, si dalawang nadadatnan ko is may mga pinagdadaanan din, no? Ma'am Gemma, kumusta po kayo?
Okey lang po, sir.
Okay lang kayo.
Opo.
Kailan ka nakauwi?
Nung ano lang po, Martes po.
Ano, Martes? Nabalitaan mo na namatay na si nanay? Kumusta ang hanap buhay niyo po dun sa Maynila?
Okey naman, sir.
Okay naman. Ilan na anak niyo po?
4.
Apat. Asawa niyo nasaan?
Nasa trabaho po.
Hindi siya umuwi dito?
Opo, kasi wala rin po kaming pamasahe.
Yung mga anak niyo?
Andun po sa ano ko, sa hipag ko, iniwan ko kasi hindi ko maisama, sir, kasi walang pamasahe kaya ako lang yung pumunta.
Oh, ganun.
Kailan pala ang libing ng nanay niyo?
Sa Martes daw po, kaya lang sa Miyerkules po.
Miyerkules. Miyerkules.
Ah, sa Miyerkules.
Eh, inaano pa po kasi kulang pa daw ng 30,000 yung kabaong.
Kulang pa ng 30 mil.
Opo. Hindi pa alam kung maililibing si nanay dun.
Hindi pa alam kung.
Kung maililibing siya.
So, anong ginagawa niyong hakbang? Eh,
Nag-aano si tatay para lumapit ata sa DSWD.
sa ano? Wala bang tulong ang government natin?
Hindi ko alam sir eh. Kasi sila po yung nag-aasikaso eh.
Hmm.
Hindi ako nag-aasikaso kasi hindi ko alam po yung ano nila rito.
Bakit? Ba't di mo alam? Dapat isa ka rin sa ano kasi ikaw ang.
Hindi nila kasi ako sinasama sir kasi ano daw, matagal na daw kasi ako dito hindi tumira kaya hindi ako yung inaano nila.
Napanood mo ba yung ano, yung upload namin nung unang-una?
Hindi.
Hindi mo napanood?
Kasi wala po akong cellphone eh.
Ay, ganun.
Wala po akong hawak.
Alam mo ba nung nabubuhay pa yung nanay mo, umiiyak at gusto kanyang makasama?
Alam ko naman yun sir kasi tumatawag naman sila dun sa tita ko.
Ah, tumatawag sila. O so may cellphone.
Eh, hindi ko sila maano kasi wala rin pamasahe.
Ah, walang pamasahe.
Hindi ako makapunta.
Ha?
Mahirap din ang buhay namin dun eh.
Ay, mahirap din.
Nagsa-sideline lang naman yung asawa ko. Hindi namin maano yun. Gustong-gusto ko pumunta rito pero hindi ko maano.
Hmm. Hindi niya napanood yung panawagan ko na kahit sabi ko kasi sa second, yung pangalawang vlog ko,
Hindi po. Hindi ko po napanood kasi yung cellphone po.
kahit ako na lang.
Na isanla ko po eh kasi sa pambili ng gamit ng mga anak ko sa school.
Sabi ko kasi doon sa pangalawa.
Eh, tatlo po sila yung nag-aaral kaya naisangla ko po yung cellphone.
Hmm.
Kaya minsan di ko napapanood yung mga latest sa Facebook.
Kasi sa panawagan ng nanay mo, gustong-gusto kanyang umuwi.
Opo. Sabi po nga ng mga tiyahin ko po gusto nila ako umuwi, eh, wala po talagang pamasahe.
Hmm.
Kaya sabi pong ano ko,
Alam mo, diretsahin na kita, no? Kaya nung pangalawang balik ko dito, nagsabi ako sa vlog ko na kahit sasagutin ko yung pamasahe nyo, mag-message lang kayo sa akin.
hindi ko po kasi
Dahil naramdaman ko na talaga, nung kausap ko ang nanay mo, ramdam ko na talaga na parang namamaalam at nagmamagkaawa na siya.
oo nga.
Dahil nakikita ko rin sa sitwasyon niya, kalagayan niya, mula nung una ko silang nakita. Kaya nung time na nabubuhay pa yung nanay mo, gustong gusto ko talaga na makita ka niya. Gustong gusto kong makauwi ka, no? Anong naramdaman mo nung nakita mo pag-uwi mo tapos patay na si nanay?
Ay, malungkot po. Wala na po tayong magagawa eh. Wala na siya.
Wala na, oo.
Ipag-pray na lang natin, no? At least, gaya ng sabi nila, ano tan man nangyari, si God lang nakakaalam niya. Hindi na siguro siya nakaramdam ng anumang hirap, anumang sakit, kung saan man siya naroon. Yun nga lang, naging problema, hindi natin naibigay yung kahilingan niya nung nabubuhay pa. Ano? Tay, kumusta naman si tatay?
Malungkot.
Ha?
Malungkot ako
Malungkot ikaw?
sa nangyari.
Paano na ngayon yan, Tay? Wala ka nang kasama sa bahay.
Itong dalawa na kasama yung anak niya.
Sila na lang kasama nyo.
Opo.
Ganun talaga, mga kababayan, mga kabarangay. Nakakalungkot isipin kung kailan namatay na, kung wala na, nung wala na si Lola, wala na si Nanay, saka magiging kumpleto ang pamilya. Pero nung panahon na bubuhay at nananawagan siya, hindi talaga makumpleto. Kumbaga mga kababayan, naging hindi lang dito. Nakikita rin natin yan sa ibang pamilya talaga. Ano? Pag buhay pa ang tao, ang hirap makumpleto. Pero pag namatay na, saka natin makikita, saka natin maipaparamdam. Kagaya nito, namatay na si Lola, saka lalabas yung mga pagkain. Bakit nga ba? Maging ako man mga kababayan, hindi ko alam kung bakit. Pero sabi ni Nanay Gemma, gawa daw po ng kahirapan ng buhay. Kaya hindi natin sila masisi dahil nga po sa kanilang mga anak din. May mga <clears throat> pinagkakaabalahan din, nag-aaral din ang kanyang mga anak. At ayon sa kanya, yung kanyang asawa, nagsa-sideline lang din. No? So, Tay, Martes na yung libing.
Miyerkules pa.
Ah, Miyerkules pala. Oo. Kaya lang, ang problema,
Ah, Problema yung bayad sa kabaon, hindi pa kumpleto. Yan ang kuwan, problema namin.
Hindi ba kayo lumapit sa mayor natin o mga government? Kasi mayroong ano wala bang libre dito?
Dumaan kami kahapon nung nagpunta kami sa Dagupan, dumaan kami pag-uwi namin, hindi pa namin nadaanan. Kakaalis ni Mayor, sabi nila, kaya hindi kami nakalapit.
So, kailan kayo babalik ulit?
Sa Lunes kami makabalik siguro, pababalikin kami nila doon sa kuwan, DSWD sa Dagupan. Hindi namin makuha yung gusto nila ng tulong nilang maibigay sa amin dahil po sa kuwan, hindi pwedeng ako raw kuwan tatanggap.
Sino po?
Yung isip si kuwan,
Ah, ito, yung isang anak.
Angelan, opo. Kaya lang sabi namin kung hindi maka pirma-pirma kung ano yung kuwan, hindi marunong yan o di bale basta may muntang mark sabi.
Hindi marunong pumirma din. Sino pang mga anak na hinihintay meron pa? Wala na. Bali kayong tatlo lang yung anak. Oh. Ito ang mahirap mga kababayan. Ito po yung tatlong anak ni Lola. Eh, kaya lang itong isa na siya dapat ang makatanggap, hindi marunong magsulat.
Basta may thumb mark lang basta oo.
Tanmark na lang. Usapin ko si ate. Ate, ano, kumusta na? Ba't wala na si nanay?
Patay na po.
Ha?
Patay na.
Patay na si nanay. Paano na kayo niyan? Wala nang nanay. Ano sabi ni nanay bago siya namatay? Sabi niya sa'yo?
Hmm. Haluan ko ng kapatid po.
Ha?
Haluan ko po ng kapatid ko po. At kami mag-aaway po.
Sabi ng nanay mo, mag-aruan kayong magkapatid. Okay. Oo, kasi pag nalibing ng nanay, wala na kayong kasama dito. Kayong dalawa na lang magkapatid. Paano pagkain nyo araw-araw?
Ewan ko po.
Hindi mo alam. Kasi syempre aalis na yung ate mo. Anong usapan nyo ng ate mo, Gemma?
Siya po yung ate ko.
Ay, siya yung ate.
Opo.
Oh. Siya, ikaw panganay. Hindi ba pwedeng dito na lang siya para may kasama kayo?
Mag-aaral ng anak daw.
Nag-aaral ang anak. Hindi ba pwedeng dito na lang mag-aral yung mga anak para may kasama kayong dalawa? Kasi mga kababayan, ang iniisip natin dito yung dalawang magkapatid kasi hindi sila makapaghanap buhay dahil hindi sila kagaya natin. Kumbaga may mga pinagdadaanan po sila mga kababayan. Pero ate, huwag kang mawala ng pag-asa ha. Laban lang. Nag-pray ka lang. Nalungkot ka ba nung nawala na nanay mo?
Opo.
Si kuya naman, kuya, pirmi nakangiti lang si kuya, ano? Hindi talaga nagbabago yung ano? Hindi ka nakapagsalita talaga? Hindi. Patay na nanay. Ha? Patay na. Wala na, wala ka ng nanay. Hmm? Huwag kayong mag-away ng ate mo, ha? Sabi ng nanay mo, magmahalan kayo, ano? Mga kababayan, talagang hindi po sila makausap ng maayos or what. Ramdam ko po yung bigat na nasa loob nila. Bagamat hindi nila mailabas. Pero ramdam natin, lalong-lalo na sa kahirapan ng buhay. At ito pa ang pinaka-problema, ayon sa kanila, kulang pa yung pampalibing, no? So sana may mga makatulong sa kanila. Pero alam ko tay, ate, lahat ng bagay-bagay, ano't ano man ang mga problema, hindi darating po yan kung walang kalutasan, ano? Kaya magtiwala at manalig lang tayo, no? Pwede naman kayo siguro magsulisit sa barangay, no? Meron at meron yan. Marami tayong mga kababayan or mga politics dyan na may mabubuting kalooban. Pwede natin silang lapitan, no? Yung unti-unti pag nagsama-sama, no? So, yun lang po tay, na ate, kami ng aking team ay buong puso na ikiramay po sa inyo. At sana nakatulong itong mga dala naming tinapay kapit, pagpasensyahan nyo na, ano? So, magbibigay din ako ng kaunting ano.
Para pandagdag nila mga kababayan, no? So, tay, kanino ko ibigay?
Sa kanya.
Ah, kay tatay na lang, tay. Tay, 5,000 po. Pakidagdag na lang po, ano?
Maraming salamat po. Okay.
Laban lang, tay. Habang may buhay, may pag-asa, no?
Opo.
Ma'am Gemma, alam ko ikaw yung nakaunawa, ikaw yung nakaintindi. Huwag mong mamasamain yung mga sinasabi ko or payo ko bilang kapatid, magulang din ako. Sana kung ano yung pagmamahal sa'yo ng nanay mo, pagmamahal niya sa mga anak niya, ikaw yung nakaunawa gaya na aking sinabi. Huwag na huwag mo sanang pababayaan itong dalawa mong kapatid, no?
Opo.
Lalong-lalo na't hindi sila marunong maghanap buhay.
Eh, sabi ko po naman sa kanila kung gusto nila sumama sa'kin, willing naman akong ano sila, pero ayaw nila sumama, eh.
Ayaw nila sumama.
Ayaw.
Basta akin lang, paalala ko lang sa'yo, saan ka man magpunta or ano man ang magiging desisyon mo, desisyon ninyo. Mahirap din kasi sa sitwasyon nila na dadalhin mo sila. Dito na yung nakasanayan nila.
Opo.
Lingon-lingunin mo na lang sila, no?
Tawagan ko na lang.
Okay ka lang, ate? Okay ka lang? Anong masasabi mo? Iyak ng iyak siya. Ano yung pangalan mo?
Angeline po.
Angeline. Ito talaga mga kababayan, nung nabubuhay pa yung nanay niya, siya yung nasa tabi ng kanyang nanay parati. Siya yung nakita kong hilot ng hilot sa likod ni Lola. At siya yung nagmamakaawa na umuwi yung kanyang ate Gemma, kanyang kapatid na Gemma. Pero nakauwi nga, pero medyo huli na ang lahat, no? So yun lang mga kababayan, mga kabarangay, hindi ko na po masyadong hahabaan ang pakikipag-usap dahil alam kong yung kanilang pagdadalamhati. Mga kababayan, mga kabarangay, sana po sa mga kapanood ng bidyong ito ay share natin or makatulong din tayo sa mga nais pong magpaabot ng tulong sa pamilyang ito. Message nyo lang po ako para maging maayos ang lahat. Maraming maraming salamat po. Magandang gabi sa lahat po ng nakapanood ng bidyong ito. Saan man kayo naroroon mga kababayan, mag-ingat po tayo. God bless po sa atin lahat. Thank you po. Ate Angeline, alis na po ako. Ingat, kuya. Huh? Tay, laban lang tayo ha.